Hershey, sino gayon? Ha? Wala. Wala naman tao sa labas. Talaga, sa'yo nakamanang iyon si Apong si Milk, ay si Cream O. Walang tao sa labas, oh. Nakakarinig lang ng kanting ingay eh. Tingnan natin si Baby Dog. Wow! Ang ganda-ganda naman ng higa ng baby dog namin. Opo. Uy! Namula. Nagising si Baby Dog. Nakakarinig na kaya si Baby Dog? Nakakarinig na kaya ang ating si Baby Dog? Bali ngayon ay fifteen days na ni Baby Dog. Hindi pa yata, hindi pa siya, hindi pa yata nakakarinig. Pero ay, ang cute-cute naman ng mata. Oh, yan, ako, kitang-kita na. Parang nakakarinig na siya. Oh, nakakaamoy. Amoy, oh, amoy. Hmm? Hello, baby dog. Malapit na rin ito, baka isang araw nakakarinig na siya. Kailangan na natin siya bigyan ng pangalan kasi malapit na siyang makarinig. Ano kaya ipa, ano ipapangalan natin sa iyong baby dog? Mami Hershey? Kasi Hershey ang pangalan mo, tapos ang mga anak mong iba dito ay mga chocolate din. Kailangan chocolate din ang pangalan ng ating si Bebe Dog. Ano ipapangalan natin sa kanya, Mami Hershey? Ay, ayaw ipakita yun. Talaga, oh. Oh, ayaw ipakita. Talagang niyakap na. Yan. Niyakap na ang kanyang anak. Ano, mag-iisip tayo ng pangalan ni, ano, ni Bebe Dog. Kailangan ay Choco din. Para Chocopam din siya. The Chocolates Family din.